Hello mga kakuratsa, nandito po tayo sa Hardin ni Susan. So nag-live po tayo start ng six P M until ngayon twelve P M midnight ay midnight na. Okay? Ito po lahat ng ating nabinta na plants.
Dito na lang sa ano, Monega. Tapos kani dito sa garden ni Sherens. Ibalik kung asa nila kuha ni kay ni King. Kadali lang, nagplaster pa. Nagplaster pa. Mao man ni siya ang wala na mine.
Pagbalik na lang sa
Ibalik dali ni sa garden kani.
Dili ang adlaw isulod ra ng adlaw. Ang adlaw ra isulod.
Dili kani. O ang aglaw ang delikado, ang aglaw di pwede na maulanan.
Ibalik sa garden na gud mamay.
Ang kanang mga wala na mine. King, ing ani King. King kani King ibalik sa ni dito. King ibalik ni tanan.
Gandaan mo yung aglaw.
Ah, ah. Dito tapos kaning mga wala na mine.
Grabe na sa mga
Oh, wala, wala man iubos, dugay man kaayo.
Kurata. Nakuratan ako ato pa
Banat ka sa King!
Giant na po yan mga kakuratsa. Yan po. Sa mga mahilig ng plants, alam niyo po talaga ang halaga ng bawat halaman na yan. At po halos lahat dito ay giant. Dami pong halaman ni nanay. Grabe. Yan po si Black Z Z. Ito variegated. Mostly mga halaman kasi mga variegated po. Mga yan po. Aglaw, sa mahilig sa aglaw. Ito ay si Riza. Ito ay fern. Ang mas malago pa dito, mas mahal. So, ito ay nagkakalaga lang ng four hundred.
Nanay, parehas pa ito, Nay? Ito? Ito, ito.
Marubak mo yan?
Ayan mga kakuratsa. Isa to sa mga top rare plants po. Ayan po. Nagkakahalaga ng tatlong libo po si Barzuanum. Ayan po, isang dahon lang po siya mga kakuratsa, pero ang mahal.
Sa live wood.
Ayan mga kakuratsa. Ano din to? Guatemala. Mga rare po tayo. Ito po yung ano ng hardin ni Susan. And this is Goldie Eye. Medyo may kamahalan din si Goldie Eye. Ito po. Nagkakalaga po ito ng three thousand po. Si Goldie Eye. Mga rare po ito. Yung mga nag, ano po ng mga nagko-collection po ng halaman, dito po nagbibili kay Ma'am Jibs. Sa hardin ni Susan po. Yan po, tagabalot namin po.
Ito naman ay Giant Subhastatum. Variegated po siya. Ayan po, nag-start na po yung variegation niya. Si Subhastatum ay nagkakahalaga po ng five thousand po. Ayan po, trailing na po siya. Perfect po yung kanyang leaves. Po, meron na siyang panibagong unfurl po. Pedato radiatum po, nagkakahalaga ng two thousand. Isa rin po to sa mga rare. Ah, ah. Glorious, nagkakahalaga po ito ng one two. Dadalawang dahon lang po. <laughs> Yan po. Cute. Super cute. Ito ay Pastazanum po. Si Pastazanum po nagkakahalaga ng eight thousand. Yan po. Tatlong dahon lang po. Pero eight thousand na po yan. Ito rin ay si Apla. Isang dahon lang po. Tatlong libo na rin po yan. Pero mabibili lang siya ng two five. Mahal po to sa iba. two five lang po sa amin. Nagkakahalaga na to sa iba ng three to four thousand po. Ayan po ang binalot ni ate. Ateng. <laughs> Ayan po yung binalot niya ay si um, nagkakahalaga po ng five thousand five hundred po. Distandilobum. Yan po. Ito po ay nakakahalaga ng two five. Nagkakahalaga <laughs> ng two five. Nabubulol ako. Sobrang mamahal ng plants natin. Nakakaano lang po kasi mga rare siya. Sa mga collector po. Yan, bili na kayo. This is Belite, seven thousand five hundred. Yan po. twelve leaves na po yan. This is Anthurium foliage po.
Naila na gud.
Ito mga kakuratsa, nagbabalot kami. Nandito kasama natin si Kaprobinsyano. I-subscribe nyo ng channel niya.
Ang lambot naman.
Ito po, napaka-challenge po sa amin na nagbabalot ng halaman kung paano to ibalot.
Ito nga eh.
Ang klaseng halaman na to, bibiyahe pa ng ano to?
Saan ang resibo nito?
Sonsogon.
So, ha? Saan to rin?
Ha? Crossing Japan.
Asa? Ah, akalain mo ba Japan pa to?
Oo.
Seryoso, bitapod?
Oo. Ay, hindi!
Saan nga to?
Kantong Korea.
Saan nga to?
Isabela.
Isabela. O, abot pa to Isabela, ganito. Nahirapan tayong magbalot. O, diba? Anong halaman to? Creeping fern? Ha?
Jasmine Cortez.
Ah, creeping jasmine.
Ito, kuya.
Creeping jasmine ang tawag dyan. Nagkakahalaga ng
three two.
Ilagay, balik lang ko ya.
tatlong libo.
Mahal din ano?
Pwede siyang umabot pa ng three five. Ay, depende sa seller.
Tapos na, Paul. Balik niya. Basta? Hindi pa.
Ayan mga kakuratsa.
Aga naman naubos.
Cut mo muna anak. Ay, post.
Yan, ang ibig ko sabihin kanina. Dapat diretso na lang pala ito.
Yun nga eh. Hindi, okay lang ka pa rin di magsayo-sayo ang balde.
Oo.
Hindi.
Para matibay.
Kaya ang balde ko sa ilalo, magdaganda lang, mabalik gud po ni siya.
Adi oy, okay ra mo. Di na ila.
Ay.
Ay, ano nga nagstorya?
Ay.
<laughs> Dito anak.
Eh, sarak boy sa'yo muna.
Hmm. Ayan po, nahiluna na si Jasmine.
Yan. Oh.
O, angat pa tayo.
Yan.
Hmm.
Angat pa.
O, yan. Sakto.
Nagawaan siya ng paraan.
Ipit.
Hmm. Kita na.
Wait lang, kulang sa...
Ilalom sa taga dilalom.
Diyan muna. Hindi maano bitaw. Kagat. Ganyan siya kumagat.
Atay kagat.
O, ganyan siya kumagat mga kakoratsa.
Basta ang ilara murag murag rabbit.
Gusto mo yung kagat buhaya?
Try me baby. Yot. Iapil dito dikit sa usa aron nimo luwag.
Lang ka, babe. Dito ka muna ya.
Maluwag, maluwag.
Dito ka muna ya.
Isa gunting.
Wait lang, wait lang. Luwag rin.
Maano na na. Believe me.
Ay, doon, sa balot.
Wala na tayong soda.
Dito sa taas.
Bagot mo na ka pwede mo.
Nagkatuyo pa nga.
Wala na, nahilo na.
Hmm. Oh, di ba?
May nauna. Hmm. Hindi siya mabalo.
Ano, ito ang first, the second putol.
Yun, oh.
So, lambot na siya, babago na.
Patakan mo na lang ng panibago. Delikado.
Ayaw, nailibot.
Ay na lang ilibot.
Yun, yun, yun.
Sutdan lang isa.
Sut na na. Dili na, di gunting. Hugaw na.
So,
Bebe, dire.
Rin, yun data, dapat rin.
Hmm. Tibdak, tibdak.
Ang kapal nun. Yun talaga.
Alin? Ito makapal to, matibay ito.
Ma madaganan ang mga dahon nito.
Okay lang yan.
Malapit na ito ng dahon eh.
Diretso ka kuya sa puwet. Angat tayo kasi.
Hmm. Pwede na.
Sige pa.
Ito na lagi na. Usara mo lang siya, di mo siya bukat. Okay lagi na. May gunting oh.
Ito pa, isahin pa natin.
Okay.
Di pa tayo tapos.
Ay, hindi pa?
Ang kasama niya, ino na lang natin.
Asa man eh? Kani sila.
Di ba yan?
Agat to na lang, balik-balik lang sa itong puti para sa tanan.
Ano pa ba?
Hindi, wag mo. Ang liliit. Asa man eh?
Isahon ni mo pa ni?
Oh, isa man na.
Sa katong puti pa?
Mamaya ako na ibalik kay
Hindi na siya mabugbog yung halaman rin. Kasi nakabak na siya.
Ma, matay ng halaman ka special.
Ilalim pa.
Ito nga na diri. Nga na to. Okay na.
Sige pa. No. Plus na.
Ano man nga, ano man nga to, di man basta-basta ni.
Ano na dito oh. O dyan kasi putol.
Gunting, asa man gunting? Ta.
Putol
Putol na yan. Ah, pangot.
Aw, aw. Gilid. Barko.
Pinuloy mo.
Gitnaan lang.
Gilid.
Mm.
Gitnaan. Oh, sige.
Ang kabila, akin na.
Muna to, diretso na ako gitna.
Akin sa kamay.
Oh, sige.
Diha kasi inata kay parang pilit na pilit.
Inat.
Hindi na, dahil na ang buka.
Gay, mura, mura nagkondom nagigamot na gamit naman ni Gana na pag may na plastic ko niya sa ako na wow.
Basta pa.
Labsit god. Nga gisimhot ko na ako kay sayang. Nag nagbayad tag sugo.
Ah.
Balik ang pa. Doon na lang na nato. Magpadali ka kay sinong pa yan.
Wala.
Sige pa.
O, diba? Sigurado na.
Di pa, hot doon na lang nato. Oh, kasi.
Kalisod na ganito.
Wala pa. Hindi lagi nakabuhi.
Gurok na lagi.
Puro naman good.
Harot na ba?
Ay, gunting oh.
Ayos na.
Ayan na, nagod ang tape.
Ah, ano?
Ayan mga kakuratsa, patapos na po. Ayan mga kakuratsa, patapos na po tayo sa ating pagpropa. Lilipat na po natin. Ay, propa yan ay, no? <laughs> Pagre-repat ng ating mga plants. Ayan po. Lapit na po. Yung I C U na, yung mga halaman na yon, ano yun ay? Yung mga
Pa-shoutout po.
Tabangonon.
tabangunon na ano, oo, parang nag-o-ano na ng mga halaman.
Pero sa good na tao.
Nangihina.
Parang murag kay. Murag mamatay malaw.
Yung kailangan i-revive na halaman, nandun sa I C U ni nanay. So, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe to my channel. At i-ano natin ang Hardin ni Susan. Visit po sa ating page, Hardin ni Susan. Pasyal din po tayo sa mga ano ni nanay. Sa I C U niya, nandun yung mga plants din. Ito yung ating natapos na narepat na yan siya. Yan.
Pa-shoutout.
Shout out kay Carly. Carly boy. Ito po, andito tayo sa I C U ni nanay. Dito yung mga plants na medyo, medyo mahina pa. Ayan.
Hello.
<laughs> Ah, dito yung I C U ni nanay. Hindi siya masyadong naiinitan. Kapag umulan, di rin siya direkta talaga sa plants. Meron siyang net. Ayan po.